Hindi, tinatanong ko, bakit hindi ka nag-helmet? Ang bibilis ng mga sasakyan dito. Driver ka ng truck, sitahin talaga kita. Kasi ang bibilis kasi ng mga sasakyan dito, oh. Highway ito eh. Ano yan?
Papaya, sir.
Kapaya?
Okay, kayo na yung
Saan galing yan?
Sir, na, sir.
Kinuha mo? Tanim ninyo? Sa inyo tanim?
Sa bayaw ko.
Sa bayaw mo. Hindi kasi nadaanan kita, nakita kita, parang wala kang helmet. Ba, di ka naka-helmet?
<laughs> Wala,
Oh, walang helmet yung ano mo, nadaanan na kita kanina dito, bumalik lang ako. Ba, di ka naka-helmet?
wala pong helmet, sir.
Wala kang helmet? Ano na?
Gagamitin po sana sa atsara. Sa
Gagamitin mo sa atsara yung papaya na yan, kaya kumuha ka ng papaya. Hindi, tinatanong ko, bakit hindi ka nag-helmet? Ang bibilis ng mga sasakyan dito.
Oo nga po, sir. Pasensya na po, sir. Oh, wala po talagang helmet.
Wala ka talagang helmet, kahit sa bahay nyo, wala kang helmet. Hindi ka pa nagkaroon ng helmet.
Dito.
Dati may nagsita na rin sa'yo na hindi ka naka-helmet.
Opo.
Tapos hindi ka pa rin bumili ng helmet dahil wala kang pambiling helmet. Ano bang trabaho mo, kuya?
Dati po ako driver, eh. Ganun na po ako. Eh. Tigil po ako sa pagmamaneho.
Driver ka ng truck.
Opo.
Ngayon, hindi na.
Hindi na.
Anong hanap buhay mo ngayon, kuya?
Pa-extra-extra po. Pag ano lang, sa ano sa...
Nag-extra ka sa pagdadrive din sa truck.
Opo, ma...
Nakita kasi kita eh. Tinignan ko yung motor mo. Wala naman nakasabit na helmet. Kaya bumalik ako. Nandun na nga ako eh. Tapos bumalik pa ako para sitahin talaga kita. Kasi ang bibilis kasi ng mga sasakyan dito, oh. Highway ito eh. Delikado kasi eh. Saan ka pa uwi niyan?
Wala po ba? Pero control. Punta ng...
Concepcion.
Opo,
Taga saan ka ba?
taga San Fernando po dati. Eh, nanirahan kami dito sa Santa Lucia.
Ah, San Fernando kayo dati. Ngayon sa Santa Lucia kayo nakatira ngayon.
Oo.
May pamilya ka na, kuya?
Siya lang po lalaki, eh.
Bata pa yung anak mo.
Ah, apat na taon.
Apat na taon. Yung misis mo, anong trabaho ni misis?
Wala na, wala sa bahay lang.
Sa bahay lang. Sa susunod, kuya, ah, mag-helmet ka, no?
Opo, sir.
Pero wala ka talagang helmet sa inyo.
Wala po ba, sir?
Gusto mo bigyan kita ng helmet ngayon? Meron akong helmet dito na dala-dala.
Nakaya.
Ibigay ko na lang sa'yo.
Nakaya na po sa inyo, sir.
Para safety ka. Ibibigay ko na lang sa'yo yan.
Ang salamat po, sir.
Oo, teka lang. Kunin ko sa motor ko na. Ha, si kuya. Nakakaawa, wala daw talaga siyang ano, helmet. Bigyan natin siya.
Salamat.
Buksan mo muna, kuya. Tignan mo kung kasya mo.
Bago, bago kaya.
Bago ito, kuya. Tignan mo, oh. Ang ganda, oh. Ducati. Brand new ito. Kaya napakaswerte mo, eh. Nakita kita.
Ah, maraming salamat, sir.
Oo. Sukatin mo muna, kuya, no, kung kasya mo na.
Malaking bagay ito, sir.
Ano?
Malaking bagay sa akin ito, sir.
Malaking bagay na sa'yo yan kasi lalo na mabibilis pa naman yung mga sasakyan dito.
Ayun. Saktong-sakto kuya, no? Ang ganda, no? Nagustuhan mo kuya? Tanggalin ko na yung plastic niya, yung sticker niya ito. Ayan. Okay ba kuya?
Na umuwi ng ano doon, sir. Fernando.
Makakauwi ka na sa San Fernando niyan. Ah, kaya hindi ka nakakauwi sa San Fernando dahil wala kang helmet.
Oo, oh, natatakot.
Oh, at least ngayon may helmet ka na, 'di ba? Sariling helmet mo na 'yan. Kaya kapag sumakay ka sa motor mo, kailangan suotin mo na itong helmet mo, no? Ito yung bag niya.
Sir, maraming salamat po, sir.
Oo, hindi talagang uh, namimigay talaga ako ng helmet. Tinitignan ko talaga yung mga binibigyan kong helmet kung talagang karapat dapat talaga siyang bigyan ng helmet. Kasi yung mga iba kasi may mga helmet nga sila pero hindi rin nila sinusuot, iniiwan nila sa bahay nila. Pero ikaw, sa tingin ko naman, susuotin mo naman yung helmet na yan, no? Saktong-sakto lang to, kuya. Hindi siya magalaw, no? Sakto lang. Nagustuhan mo siya?
Maraming salamat, sir.
Oo, saan ka papunta niyan?
Ito yung control sir.
Ah, pa, ano ka na, pauwi ka na niyan, no? Oo, sige kuya, no? Lagi mo suotin yan, tsaka lagi kang mag-iingat, no?
Maraming salamat, sir.
Dahan-dahan lang yung pagmamaneho. Okay.
Maraming salamat.
Ano?
Natutuwa yung anak ko.
Matutuwa yung anak mo.
May papa, sabi niya.
Oo. Oo, na. Hindi, talagang deserve mo yan. Para sa'yo talaga yan. Ang ganda, oh. Bagay na bagay sa'yo, no?
Sir.
Okay, sige. Muna na ako, kuya. Sige, kuya. Deserve ni kuya. Para sa kanya talaga yung helmet na yon. Hindi daw siya nakakauwi sa San Fernando dahil wala daw siyang helmet. Maigpit pa naman dun sa San Fernando. Maraming nanghuhuli doon. At least, makakauwi na daw siya sa San Fernando anytime. May helmet na siya. Matagal na siyang gustong magkaroon ng helmet, kaso lang, hindi siya nakakabili. Kaya nung binigay ko sa kanya yung helmet, sabi niya, bago sir, sabi niya. Ang ganda ng helmet na binigay natin sa kanya. Tsaka sabi niya, matutuwa daw yung anak niya pag nakita daw yung helmet na yon. Talagang para sa iyo talaga yan, kuya. Ganyan talaga yung mga gusto ko talagang binibigyan ng mga helmet. Yung talaga wala silang pambili. Kasi yung mga iba kasi may mga helmet na nga sila pero hindi rin nila sinusuot. Lagi mong suotin yan, kuya. Kung napanood mo man itong video na ito, lagi mong suotin. Tsaka God bless you sa'yo, kuya. Sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung tinapos ninyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.